Since most of my viewers are from the Philippines, naisip ko na i-explore ko kayo sa buhay dito sa Kuwait. Alam nyo ba, medyo baliktad ang lifestyle dito compared sa Pinas? Kung sa atin sa umaga sobrang alive at puno ng tao, dito naman kabaliktaran. Sa umaga halos lahat nasa trabaho, kaya kapag lumabas ka, tahimik at konti lang yung tao sa labas. Pero pagdating ng gabi, ang dami bigla ng tao, parang doon pa lang nagsisimula ang buhay. Bali, andito kami ngayon sa Old Souk Salmiya, kilala siya ng marami as Little Manila in Kuwait. Bakit Little Manila? Kasi halos lahat ng makikita mo dito, mga kababayan natin. May Pinoy shops, kainan, mga produkto, kaya every time na nandito ka, pakiramdam mo nasa Pilipinas ka lang din. Ang sarap sa feeling kasi parang may piece of home ka kahit nasa abroad ka. Ngayong gabi, kasama ko yung mga kapatid ko para sa collab natin with Crispy Chicken. May special promo sila from September 1 to 10. Perfect na pang barkada, pang family combo, kaya kung nandito ka sa Salmiya, don't miss this offer. Masarap na at sulit pa. Habang nagfi-film kami, honestly, hindi ko ramdam na trabaho siya kasi nag enjoy ako. Tawanan lang, kwentuhan, kainan, bonding time with family. Yun yung isa sa mga bagay na sobrang na-appreciate ko sa ginagawa ko. Yung passion ko nagiging way para makasama ko yung mga mahal ko sa buhay. And alam nyo, sa bawat collab ko, laging kasama ang family. Kaya more than just vlogging, bonding time na rin siya para sa amin. Basta passion mo yung ginagawa mo, hindi mo siya mararamdaman as trabaho. Pure enjoyment lang. Kasi hindi naman kami magkakasabay lagi ng day offs, lahat busy sa kanya-kanyang trabaho. Kaya pag may mga times na magkakasabay talaga kami, eh sinusulit na namin talaga yan. Gusto ko rin mag-iwan ng konting words para sa mga aspiring vloggers. Kung iniisip nyong magsimula, go lang. Huwag kayong mahiya kahit feeling nyo wala pang nanonood. Lahat ng vlogger nagsisimula sa wala. Ang importante, tuloy-tuloy lang. Kung passion mo talaga, nag enjoy ka, darating din yung right audience mo. Simple lang ang pamumuhay dito sa Kuwait. Para sa akin, nagkakaroon ako ng work-life balance at masasabi kong swerte ako kasi buo ang family ko dito. Kaya hindi ko masyado nararamdaman yung homesickness. After namin kumain, naglakad-lakad muna kami dito sa Old Souk. Syempre, busog pa, kaya instead of food, naghanap na lang kami ng pampalamig. Ako at si Bunso nag-order ng mango juice at lemon. Ang refreshing, ang sarap. Ang saya rin ng vibe dito, lalo na habang papalapit na ang winter, makikita nyo talaga kung gaano karaming tao ang pumupunta dito. Parang mas buhay na buhay ang lugar. After that, sinamahan din namin si Joy, yung kaibigan ng kapatid ko, para mag-Photoshop. Ang dami talagang pwedeng gawin dito, hindi lang kainan, kundi simpleng errands, nandito na lahat. So ayun guys, that's it for today. Thank you for watching my vlog.
Melon? Melon to eh. Teki nga lang yun, Joy. May gas yun. Lasang gas.